Hi guys! Welcome again to my channel! Ang gagawin natin for today, today's video is mag-fry tayo ng or mag-urno ng mani for the preparation for Chinese New Year. Kasi wala tayong unan, so i-fry natin ng konti-konti sa sa frying pan na walang oil. Tara, samahan niyo ako guys. Ayan, mainit na guys. Ganito lang karami hanggang sa matapos guys. Ganyan. Tsaka hindi pwedeng pabayaan, dapat stir-stir mo para hindi masunog. Ito rin pangatlong salang guys.
Matrabaho ito guys. Hindi lang ito ang gagawin. Isang ingredients lang ito pa. Balatan mo pa, gilingin mo pa. Guys, skip pa lang ito guys. May isang salang pa siguro.
Ayan guys, oh. Ang naluto ko na.
Wait until it cool down. Tapos tanggalin ko yung mga balat. Paano ko kaya? Isa, ang hirap kaya isa-isahin. Kaya nag-iisip ako kung anong, anong gagamitin kong pangtanggal. Para hindi, ano, ma-, mabilis lang. No? Imagine mo, pag isa-isahin mo. Easy. Mainit pa. Ayan guys, ito na yung mga naunang niluto ko. Natuyo na. Tinatanggal ko yung balat. Ayan o guys, oh, yung naluto na. Hmm. Ayan. Unti-unti ko nang binabalatan kasi mahirap. Marami. Nagluluto pa ako. Oh. Ito pa siya. May isang salang pa dyan. Oh. Nakailang salang na ako. Ayan na guys, tapos na ang last batch. Nangalay ang kamay ko. Ayan, last na to. Mm. Let's cool down a little bit. And then take out the skin. Ayan, next step na tayo guys. Take out the skin. May naisip na akong paraan guys para mas madali. Pero makalat lang. Using this small pan. Ayan o. Diba? Para-paraan lang.
Kaya lang makalat guys. Di bale na ah. Malilinis naman yun. Ayan na guys. Malapit ko nang matapos. This is the last. Yung pag-take out ng skin. Sabi ko sa inyo, matrabaho guys eh. Hindi pa dito magtatapos. First step. Pag-prepare sa mani. Gamitan natin ng electric fan. Hindi ko pa sana natapos ito guys kung hindi ko ginamitan nito. Electric fan. Kaya lang, makalat talaga.
Ayan na guys. Nabalatan ko na lahat. Hmm. Ayan. Oh, imagine nyo yan. Buti may naisip akong paraan. Buti may electric pan. Last year, kahirap kong nagtanggal niyan kasi hindi ko naisip yan. <laughs> Ngayon lang. So, diba? Abangan ang next step guys kung anong gagawin ko dito sa mani. Nasa third step na tayo guys. Gilingin natin ang mani. Yung na-take out ng skin niya. Ito ang gamitin ko kasi wala namang gilingan, kaya ito na lang. Pero konti-konti lang ang mailagay. Kasi pag marami, mag, magiging butter na siya, peanut butter. Kaya konti-konti lang. Ah, ganyan lang. Ganyan. O, di hanggang kailan na naman ito matatapos. Ganito siya kapino guys. Oh. Yeah, dapat walang buo-buo. Ganito siya. Hmm. Ganyan. Bye for now. Pakita ko sa inyo after na ma mag-grind ko lahat. Ayan na guys. Last na last na ito.
Ay, natapos din. It took me how many hours? My God. Ayan guys, oh, ang giniling ko na mani. Ito yung niluto ko, binalatan, tapos giniling. Oh, ayan. Tapos na guys. Um, hanggang dito na lang yung video ko. Thank you for watching, sa pagsama nyo sa akin, sa pag-prepare ng mani para sa Chinese New Year. Bye guys! God bless you all.